Tay! Tay! Oh, ano na naman yun? Sabi raw ng teacher ko, di daw makakapag-graduate. Ha? Bakit daw? Hindi ko nga po alam eh. Ay naku, hindi ako papayag dyan, hindi ka makakapag-graduate. Halika, pupunta tayo sa eskwelahan mo. Ito ba yung classroom niya? Opo, Tay. Ito po yung room namin. Hintayin mo ako ah, lalabas ako. Hintayin mo ako dyan ah. Ay, hello po, sir. Um, bakit po hindi niyo po mapapag-graduate yung anak namin? Eh, kumpleto naman po ako sa ano ah. Kumpleto naman po kami sa module ah. Kaya po hindi makakapag-graduate po yung anak ninyo. Alam ko naman po kumpleto ang, ang mga anak niyo sa module. Pero sino po ba ang gumagawa ng module nila? Ay, um, ako po, sir. Ako din po, sir. Ah, ako din po, sir. O, see? Mga parents, mga magulang. Diba? Hindi po gumagawa ang anak ninyo kung hindi kayo po ang karapatang gumagawa. Na imbis na kayo po dapat karapatan is dapat ang mga bata po. Since kayo po ang gumawa ng module dahil ginagrade na naman kayo, babalik po kayo sa senior high to ju- junior high to senior high. Ay, ganun po ba yun, sir? Yes, ganun po yun. Babalik po kayo, mag-aaral ulit po kayo doon. Ay. Ikaw kasi, tinan mo. Ito naman. Mag-aaral ulit po kami na junior high to senior high? Wala po tayong magagawa. Ganun po ang sitwasyon ngayon. Ngayon pandemic po, kayo po ang mag-aaral para sa mga anak ninyo. Po, sige po, salamat sir. Maraming salamat po. O ngayon, pinag-aral mo na ngayon ako. Humanda ka sa akin sa bahay.
Run.